Yan, si Baby Clark, oh.
Third.
Ang dami nang naipon.
Three, four, five,
Yun.
Mamaya pag kumakanta ng Holy Spirit pa lang.
six, eight.
Hindi ba, hindi, kahit liit. Dali, lagay mo.
Enough nga. Ay, akin na yan. Penny yan.
O, dali, lagay na.
Lagay mo sa bag.
O, sige. O, ilan na?
Six.
Ilan na? Seven.
Seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one,
Lakas mo.
Pwede mo hatiin, tapos
twenty-two,
Opo.
pwede mo hatiin, tapos dali mo mabandang forty.
three, four, twenty-five,
Third.
and thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine,
Yung awit na, dalawang kamay na.
Four.
forty.
Galing.
One, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-seven, forty-eight, forty-nine,
Forty-one.
Fifty.
fifty,
Fifty-one.
Fifty-one.
fifty-one, fifty-two, fifty-three, fifty-four, fifty-five, fifty-six, fifty-seven, fifty-eight, fifty-nine,
Sixty.
sixty,
Sixty-two,
two,
sixty-three,
Eh.
sixty-three,
three, sixty-four,
Eh.
five.
sixty-five.
Yay! Galing!
Baba.
Yee! Galing!
Dami
Ayan guys, oh.
One.
Lola.
Hindi,
Oh, si Baby Clark, oh.
Tayo ka nga. Tayo ka nga.
Ang galing ng alkansya, oh.
hindi na kaya.
Ang dami niya nang naipon, oh.
<laughs>
Grabe. Baby Clark.
Hindi, hindi na niya kaya.
Hindi na niya kaya buhatin,
<laughs>
Buhatin mo nga.
bigat na.
Buhatin mo nga.
Amo.
Ang dami, oh.
Ba't mo nga na?
Buhat mo. Tingnan natin.
Try niya kung malaki muscle.
Oh.
Try niya kung malaki muscle.
Tingnan natin. O, tingnan natin.
Yun.
Buhatin mo.
Buhatin mo, buhat mo.
Tingnan, buhat, buhat.
Yun, oh.
Dali, buhat. Tayo. Tayo ka. Hmm, buhat. Uh, isa pa.
<laughs>
One, two, one, two, three.
Yun, guys, oh.
One, two, one, two, one, two, three.
Three.
<laughs> Ayun, guys, oh. Ayun, guys, oh. Baby Clark, oh. Oh.
Dalawa kamay, dalawa kamay.
Tulungan.
One, two, one, two, three.
<laughs> Ayan, yan, guys.
Hindi talaga ko.
Oh, si Baby Clark, oh. Marunong na siya mag-ipon, oh. Kaya sa mga kabataan dyan, yun, oh. Eto, oh. Baby baby, nagagawa mag-ipon. Ayan, oh. Encourage ko rin lahat. Mag-ipon na rin lahat. <laughs> Para sa future nyo. <laughs> Hi!
Eh.
Yay! <laughs>
Pautang.
Galing.
Pautang.
Ayan, oh, proud mommy. <laughs>
Pautang. Pautang.
Utang daw, si Lolo.
Utang daw si Lola, oh.
<laughs>
Ay, <laughs> hindi umimik.
Nung pagbabasa natin, Lola, wala.
Ayan, oh. So, yun, guys. Good morning sa lahat.
Hindi pa. Pag napuno yung pahulaan namin eh.
Ayan.
Wala natin yun.
Pahulaan daw kung magkano daw yung pag napuno ni Baby Clark, oh.
Kahit na sa utak ko sa
One hundred dollars ang premium.
<laughs> Yo, grabe.
Ah, sino ang kakaw sa eksakto?
<laughs> Yun, Baby Clark.
Thank you po.
Ayan, oh.
Sige na.
Buhat-buhatan ni Mami Ella.
Ano,
Mga lekta ng ulo.
Ray, i-post mo kung sino makahula ng laman.
Po.
May hundred dollar.
Opo, opo. <laughs> Thank you po.
Hmm.
Pag hindi